Magandang gabi po sa lahat, mga ka-One Filipino T V. Nandito po tayo ngayon sa Arc de Triomphe, Paris, France. At kasama ang Peñafrancia Association dito sa Paris para i-celebrate ang pre-Valentine's Party. Ito po ang Bus Discotheque.
First time kong ano, sumakay dyan sa disco bus. Matagal ko na silang nakikitang dumadaan, nagsisigawan yung mga nandyan. Sabi ko, ano kaya ka akong nandyan? Gusto kong ma-experience, twenty-five years na ako sa Paris. Ngayon lang ako sasakay dito, gusto kong ma-experience kung anong nasa loob. Disco bus daw, magdi-disco tayo sa loob.
June, June Wabel, Catalino Wabel Junior So June na lang.
Okay, ano po pangalan ng asosasyon?
Ah, Peñafrancia Association Paris, France.
At ano pong nagaganap ngayon?
Ang gaganap po natin ngayon ang pre-Valentine's party ng uh, Peñafrancia.
Nice! Ano pong pakiramdam na nandito po lahat ang inyong mga membro?
Abay, sa pakiramdam masaya at uh, for the first time namin magaganap itong uh, Valentine's Disco Bus sa Paris. Look at that!
Yes, look at that!
So, so la- lahat kami first time, so discover natin kung anong meron naman dito sa pag-disco sa Paris.
We're excited!
Na.
Zenas, taga saan po tayo sa Pilipinas?
Quezon Province po.
Quezon Province. Ngayon, may tanong po ako para sa ating Valentine's Day, pre-Valentine's Day.
Sige po. <laughs>
So, kung single po ba o may asawa?
Single.
Single.
Single mom.
Good. Ah, single ma'am.
Yes.
Okay, okay. So, kung papapiliin po kayo, may diploma ay pogi na may diploma o pogi na may diskarte?
Pogi na may diskarte.
Ah, bakit po?
<laughs> Siyempre, hindi mo na kailangan ng puro papogi lang. Kailangan, may diploma nga pero hindi naman alam kung paano gamitin. Walang diskarte. Doon tayo sa pogi pero madiskarte. Alam yung paano ang kalakaran sa buhay, hindi puro papogi lang. Tama?
Okay, bravo.
<laughs>
Po, Buang Sore Tulimon, uh, Father Leo po, uh, Rector ng Philippine Catholic Mission dito sa Paris, France, um, chaplain ng Filipino community.
Ano po sa tingin nyo ang mas uh, pipiliin? Dapat po ba maging matali, uh, may diploma o madiskarte?
Uh, alam niyo po, uh, yung, yung pagiging madiskarte, yun ang kailangan ngayon. Uh, sapagkat yung uh, lessons that we learn in life cannot be found within the four corners of the classroom. Meron mga successful persons na hindi nag-aral. And meron din mga may pinag-aralan na uh, kumbaga yung inabot nila hindi katulad ng ibang mga uh, uh, naging marangya o uh, masabuhay, uh, diskarte yung kailangan.
Yeah.
Uh, for, for me, kailangan yung dalawa, pero mas advanced pa rin yung tao na tawagin natin na street smart. Yung Ayun nga sabi ko kanina, yung lesson in life cannot be learned within only the on only within the four corners of the classroom.
Single po ba o married?
Single.
Double?
Single.
<laughs> Single. Good. I have a question.
Ready to mingle?
<laughs> Yan ang gusto natin. So, um, kung papapiliin po kayo, pogi na may diploma o pogi na may diskarte?
O, diskarte.
Bakit po?
Diskarte. Kasi ganito yon. Ang matalino, daig ng madiskarte.
Poging madiskarte. Kasi bukod sa pogi ka na, madiskarte ka pa. <laughs>
Okay, last question. Anong kakainin sa February fourteen?
Ang kakainin sa February fourteen? Nga nga! <laughs>
Kanin lang.
Kanin lang at saka ano ba? Wala eh, nothing special. Pag abroad ka, nothing special. Lalo na wala kang ano, wala kang partner. <laughs>
Pe. Pe, Miss Pe, single po ba? Married, double?
Double.
<laughs> Ano po ba yung pagka-double na yan? Okay, kung papapiliin po kayo, lalaki ay pogi na may diploma o pogi na may diskarte?
Mm. Ang hirap naman nun.
Pogi na may diploma o pogi na may diskarte? Dalawa lang po yun.
Doon na tayo sa pogi na may diskarte.
Yun. Okay, mm. Bakit po?
Eh, sa buhay natin ngayon, kailangan may diskarte lagi.
Pangalan nyo?
Hello po, ako po si Ruby Jane Carilo.
Okay, Madam, single po ba, married, double?
Hello. Marriage.
Okay, married.
<laughs> Pero single.
Pero, may tanong po ako. <laughs> Kung papapiliin po kayo, poging may diploma o poging may diskarte?
Pogi may diskarte.
Bakit po?
Kasi hindi naman nasusukat ang diploma sa kung anong kaya niyang gawin eh. Alam mo ba yung kung anong alam niya para sa kinabukasan, hindi naman nadadaan lahat sa diploma eh. Diskarte lang, kaya ko. Hindi ako, hindi ako ano, hindi ako, may, wala akong diploma, ano, hindi ako college graduate, pero I'm here.
Hmm. Madiskarte sa buhay, no?
<laughs> Madiskarte sa buhay.
Maraming salamat po. Poging may dis- diploma, poging may diskarte. <laughs>
May diskarte po.
May diskarte.
Apo.
Bakit, boss you?
Ah, kasi po kahit na nandito po kami, na kahit kami walang diploma, at least na nagagampanan namin, nakaka, yung hindi katulad natin sa Pilipinas, na medyo kaya napunta rito kasi kaunti yung sahod sa Pilipinas.
Mm.
So at least dito na po-provide namin yung mga gastusin sa mga bata.
Yeah.
My name is Gabriel. You can call me Gabby.
Gabi, Sir Gabi. Uh, single, married, double, triple.
Married, happily married actually. Yeah, happily married.
Happily married. Okay po. Uh, kung papapiliin lang po kayo, gusto niyo po ba maging pogi na may diploma o pogi na madiskarte?
Ah, pogi na madiskarte? Of course, syempre naman, ah, sa panahon ngayon, eh, ah, Importante pa rin yung diploma, syempre, yung pag-aaral.
Bakit?
Kasi tapos naman ako, mas maano. Pero yung diskarte, ibang ibang ano natin yun eh, ibang ah, attitude or isa, ibang ah, positive attitude ng buhay natin. Yung diskarte nga, di ba, paano mo diskarte ng buhay. Minsan maraming nakatapos ng pag-aaral pero sa, di ba, mas matagumpay sila sa buhay nila, very successful eh. So it doesn't matter na ano na nakapagtapos ka or ano, nasa pagdadala yan eh. O diskarte sa buhay, yun yung
Anong kakainin sa February fourteen?
Marami. <laughs> Iba agad nasa isip.
Sabihin niyo Ah, sige po.
<laughs> Lagi sila agad, oh. Masarap na pagkain. Siyempre. <laughs> Siyempre, uh, meron kaming konting selebrasyon ng family ko. Eh, may anak na kami, ng wife ko, tsaka uh, anak namin.
Ah. Maraming salamat, Mas.
Maraming salamat din. Thank you.
Si Sena, taga Mauban, Quezon.
Madam- Ah, okay.
Yeah.
Single, married, double, triple.
Oh no, isa lang ang aking asawa.
<laughs> Okay. Ngayon po, kung papapiliin lang po kayo, pogi na may diploma o pogi na may diskarte?
Pogi na okay lang kahit na, basta't may diskarte at mahal ako.
Okay, panalo na yon. Maraming salamat, madam.
Pak na pak.
Okay, madam, ano pong pangalan nila?
Ako po ay si Vilma Pasamba.
Madam Vilma, single, double, triple, married.
Married.
Married, okay. Kung papapiliin po kayo, pogi na may diploma o pogi na may diskarte?
May diskarte.
At bakit po?
Eh kasi may diploma ka nga, kung doon ka lang nakatuon, eh, walang asensong masyado. Kung, kung may diskarte ka, mag, mabilis ang asenso.
Maraming pangalan?
Hernan.
Hernan, single po ba, married, double, triple?
Okay. Bahala ka na.
<laughs> Pero may tanong po ako, Monsieur.
<laughs> Hmm.
Kung papapiliin po kayo, gusto niyo po ba maging po, ah, pogi na may diploma o pogi na may diskarte?
Normally, po, uh, pogi na may diploma. Yung, Yung pogi na may diploma, yung diskarte na dyan eh.
Bakit po?
Pero yung diploma, mahirap kunin yun. Pero pag nakuha mo yun, malaking achievement.
Ah, okay.
Ganun lang yun.
Anong kakainin sa February fourteen?
Normally, pa, for the mind, money.
Mane. <laughs>
Di ba? For the mind, kailangan natin mag-isip. Kailangan natin, pag nag-isip tayo, kailangan natin trabaho.
Oo.
Kaya tayo narito para magtrabaho na trabaho na trabaho, trabaho. Kailangan yung mind natin, focus, focus, focus. Family, family, family first. And God. Ano normally? God first.
Anong kakainin?
Siguro mani.
Mani.
For the mind.
Yes.
Okay. Anong kakainin sa February fourteen?
Alam la, isda.
Bakit?
Siyempre, ah, kahit ano, basta isda.
Ito, sariwa?
Ah, kilawin. Tsaka ano, ah, kilawin na tilapia, siyempre.
Anong kakainin sa February fourteen?
Abay, alam ko yung ano ba yun? <laughs> Puso! Puso! Abay, lutong hilaw. <laughs> Lutong hilaw! Pinakbit! Na may, pinakbit na may gata.
Kainin sa February fourteen.
Ah, ang kakainin ko, yung maning babad sa tubig.
Yun lang, wala na iba?
Wala na.
You will eat on February fourteen.
On February fourteen, I will eat maning sariwa. Mag-isa! Mag-isa!
Maraming salamat po at follow for more One Filipino T V.